Habang patuloy ang mga panawagan na kanselahin ang passport ni dating kongresista Zaldy Co, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik sa isip ng taumbayan. Bakit tila napakabagal ng hustisya kapag malapit sa Malacañang ang sangkot? Ayon kay Cong Toby Tiangco, ang galit ng publiko sa flood control anomaly ay isa ng national security issue. Tama siya, dahil kapag ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno ay tuluyang nawala, iyan ang simula ng pagkasira ng bansa. Ang galit ng bayan ay hindi simpleng emosyon, ito ay senyales ng pagod sa paulit-ulit na kasinungalingan. Pero sa halip na kumilos agad, tila abala ang mga nasa kapangyarihan sa pagdepensa at pagpapaliban. Sabi pa nga ni dating D O J Secretary Leila de Lima, debatable daw kung pwedeng kanselahin ang passport sa ganitong dahilan. Ang tanong, bakit ba laging may butas kapag kaalyado ng administrasyon? Kapag ordinaryong Pilipino, mabilis ang warrant. Pero kapag kaibigan ng mga nasa itaas, laging under review. Sinasabi ni Cong Eli San Fernando, mabagal ang investigasyon. Habang mabagal ang proseso, mabilis naman daw maliquidate o maitago ang mga ari-arian ng mga sangkot. At ito ang pinakamasakit. Nakikita na natin ang sistemang pilay, pero tila walang gustong ayusin. Kung totoo ang laban kontra korupsyon, bakit walang malinaw na aksyon laban sa mga matataas na pangalan? Sa panahon ni Duterte, hindi ito pwedeng mangyari. Walang sacred cow, walang tinatabunan. Kahit sino kapag may kasalanan, haharap sa batas. Ngayon parang baligtad, ang batas ay naging proteksyon ng mga makapangyarihan at sandata laban sa mga kalaban. Hindi kailangan ng bagong batas para itama ang sistema, kailangan lang ng tapang. Kung seryoso talaga ang kasalukuyang administrasyon sa laban kontra korupsyon, dapat ipakita sa gawa, hindi sa salita. Panagutin si Zaldy Co at lahat ng sangkot, kahit gaano kataas o kalapit sa palasyo. Dahil kung hindi, ang flood control scandal ay hindi lang proyekto, isa itong simbolo ng pagkabulok ng lideratong umiiral ngayon.